Magandang umaga, mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Maniniwala ba kayo kung sabihin ko na ang katawan ninyo ngayon ay hindi na ang katawan ninyo nung nakaraang taon? Oo, pareho pa rin ang itsura ninyo. Pero gumagawa tayo ng bagong atay kada 3 linggo. Gumagawa tayo ng bagong kalansay kada 3 buwan. Napapalitan ang ating balat buwan-buwan at taon-taon bago ang ating utak. Pero bakit pa rin tayo nagkakasakit? Yan ang nilalaman ng pinakabagong libro ni Bo Sanchez na pinamagatang Awaken the Healer in You. Doon, natutunan ko na dahil tayo ay katawan at kaluluwa, ang pisikal nating kalusugan ay konektado sa ating spiritual na kalusugan. Kapamilya, kung gusto nating bumuti ang ating katawan, kailangan nating baguhin ang ating isipan, damdamin, imahinasyon at mga inaasahan. Kung negatibo ang nilalaman ng ating isipan, lalabas ito sa ating katawan. Manalangin tayo. Panginoon, naway maging laman ng aming isip ang mga bagay na karapat-dapat at kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig at kagalang-galang. Amen.